Sasabihin ko sa inyo ang totoo. Hindi ako naniniwala sa gayuma noon, hanggang sa ako mismo ang biktima. Ako si Lemuel, at nakatira ako sa Barangay Silangan, sa may Quezon. Isang tahimik na baryo na madalas inuulan. Laging may amoy ng lupa at kamagong sa hangin. Dito ko nakilala si Marites, ang babaeng hindi ko kailanman inakalang magiging simula ng lahat ng bangungot sa buhay ko. Magkarelasyon kami noon, pero totoo lang, hindi ko siya sineseryoso. May iba akong mahal. Si Claudine, matagal ko nang kasintahan bago kami nagkahiwalay dahil sa selos at chismis. Noong mga panahong iyon, si Marites ang laging nandyan. Parang anino kong ayaw lumayo. Hanggang sa isang araw, iniwan ko siya. Sinabi ko sa kanya, "Marites, tama na. Hindi kita mahal. Huwag mo nang ipilit." Ngumiti siya. Pero iba ang ngiting iyon. Hindi malungkot, kundi parang may sikreto. Pagkalipas ng isang linggo mula nang hiwalayan ko siya, nagsimula na ang mga kakaiba. Una, may amoy na kakaiba sa bahay, matamis, parang bulaklak na may halong dugo. Kahit anong linis ng nanay ko, hindi nawawala. Sabi ng kapitbahay naming si Aling Mercy, "Lemuel, baka may ginayuma ka." Tawanan lang kami noon. Pero sa mga sumunod na gabi, nagbago ang pakiramdam ko. Hindi ako makatulog, laging naiisip si Marites. Kahit ayaw ko na, parang hinahatak ako pabalik sa kanya. Hanggang sa isang gabi, lumitaw siya sa labas ng bahay. Umuulan ng malakas, pero nakatayo lang siya sa kalsada. Nakangiti basang-basa, may dalang pulang bulaklak. Tinawag niya ako. "Lemuel, labas ka muna. May dala akong pasalubong." Hindi ko alam kung bakit, pero tumayo ako agad at lumabas, kahit basang-basa na ang kalsada. Pagtingin ko sa kanya, may hawak siyang maliit na bote. Kulay abo ang laman. Nilagay niya iyon sa kamay ko. "Inumin mo, mahal, para hindi mo na ako malimutan." Hindi ko alam kung bakit ko ginawa, pero uminom ako.
Pagkatapos noon, nagbago ang lahat. Pagising ko kinaumagahan, may lasa ng bakal sa bibig ko at ang dibdib ko, mabigat. Sinubukan kong magtrabaho, pero laging umiikot ang paligid. Lalong nakakatakot, tuwing malapit si Marites, gumagaan pakiramdam ko. Pero kapag wala siya, parang may humihigop ng lakas ko. Lumipas ang mga araw at nagsimula akong makakita ng mga bagay. Sa salamin, minsan ay may nakikita akong anino sa likod ko. Babae, nakaputi, pero walang mukha. Sinubukan akong dalhin ng nanay ko sa health center. Pero sabi ng nurse, normal naman ang vital signs niya. Baka pagod lang. Paglabas namin, may isang matandang lalaki sa gilid ng kalsada na tumawag sa amin. "Anak, hindi pagod yan. May gayuma sa dugo mo." Ang pangalan niya raw ay Mang Igme, isang kilalang albularyo sa kabilang baryo. Pumunta kami sa bahay ni Mang Igme. Amoy kamangyan at pinatuyong halaman sa loob. May mga lumang larawan sa dingding, mga dasal sa Latin na hindi ko maintindihan. Pinaupo niya ako sa gitna at tinakpan ng puting tela ang ulo ko. Nagsindi siya ng kandila, nagdasal, at nagpakain ng usok sa paligid ko. Maya-maya, huminga siya ng malalim. May ginamit na dugo sa gayuma. Dugo ng hayop o baka ng tao. Nanginig ako. Tumingin si Mang Igme sa nanay ko. Kung hindi agad mawawala, kakainin ng gayuma ang kaluluwa niya. Mapupunta siya sa babaeng gumawa nito, kahit saan siya naroon. Binigyan niya ako ng tatlong dahon, itinapal sa dibdib at pinainom ng mapait na likido. Ngunit sa halip na gumaling, lalo akong nagkasakit. Tuwing gabi, naririnig ko ang boses ni Marites. Hindi sa labas, kundi sa loob ng utak ko. "Mahal, halika na. Ayoko nang mag-isa." At bawat gabi, parang may humihila sa katawan ko, palabas ng bahay. Isang gabi, nawala ako. Sabi ng nanay ko, nagising siya na bukas ang pinto at wala ako sa kama. Nakita raw ako ng tanod, naglalakad mag-isa sa gitna ng ulan. Walang sapin sa paa, nakangiti habang inuusal ang pangalan ni Marites. Kinabukasan, nagising ako sa gilid ng sapa. May mga bulaklak sa tabi ko, pulang rosas, at may nakasulat sa bato. "Akin ka." Dinala ako ulit kay Mang Igme. Galit na galit siya. Hindi na ito basta gayuma. May sumpa na. Pinaghalo niya ang gayuma sa alay. Hindi ka na basta makakaalis.
Sinubukan niyang sunugin ang isa sa mga dahon ni Marites na naiwan ko. Pero habang nasusunog iyon, may sigaw na lumabas sa hangin. Isang boses na babae, galit at umiiyak. "Hindi mo siya pwedeng kunin!" Lahat kami natigilan. Mula noon, nawalan ng katahimikan ang buong baryo. May mga kapitbahay na nagkwento. May nakikita raw silang babae sa bubong namin tuwing alas dose. Minsan daw, may kumakatok sa pinto pero wala namang tao. At ako, tuwing gabi, nararamdaman ko siyang humahaplos sa buhok ko. Minsan, nakikita ko ang buhok ni Marites na nakasabog sa sahig kahit nakalock ang pinto. Isang gabi nagising ako sa lamig. May yakap sa akin, mahigpit, parang nagyayelo. Pagbukas ko ng mata, nakatitig sa akin si Marites. Maputla, pawis na pawis, may bahid ng dugo sa labi. Sabi ko naman sa'yo, Lemuel, sa akin ka na. Pagmulat ko muli, wala na siya. Pero sa dibdib ko, may marka ng labi, kulay itim. Ngayon, mahigit dalawang taon na ang lumipas. Sabi ng mga tao, matagal nang patay si Marites. Nalunod daw sa sapa noong gabing nawala ako. Pero minsan, kapag malakas ang ulan, may kumakatok sa bintana ko. Isang tinig na pamilyar, mahina, malambing, pero malamig. "Lemuel, halika na. Ulan na naman. Miss na kita." At sa salamin minsan, nakikita kong may isang babaeng nakaputi sa likod ko. Nakangiti, may dalang pulang bulaklak. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung kailan niya ako tuluyang kukunin. Pero isang bagay ang sigurado. Ang gayuma ng mga agaw, hindi kailanman nawawala. Sa Quezon ako lumaki. Isang probinsyang ang mga umaga ay puno ng huni ng ibon at amoy ng bagong giling na kape. Ngunit sa gabi, nagiging pugad ng mga kwento ng kababalaghan. Ang mga matatanda ay madalas magkwento tungkol sa kulam, sumpa, at mga gayuma na kayang baguhin ang isip at damdamin ng tao. Noon, akala ko'y pawang mga alamat lamang ang mga iyon, hanggang sa mismong buhay ko ang naging patunay ng isa sa mga pinakamasasamang anyo ng gayuma.
Ako si Rina, isang guro sa bayan. Tahimik ang buhay ko noon, simple ngunit payapa. Sa bawat hapon uuwi ako sa aming bahay na gawa sa kahoy. May liwanag ng dapit hapon na dumadaan sa mga bintanang kapis. Doon ako naghahanda ng hapunan para sa aking asawa, si Noel. Siya ang lahat sa akin, ang dahilan ng bawat ngiti at bawat dasal ko. Sa mahabang panahon, inakala kong walang makakagiba sa pagmamahalan namin. Ngunit sa Quezon, may mga puwersang hindi mo nakikita, ngunit unti-unting sumisira sa mga kaluluwang marupok sa tukso. Nagsimula ang lahat sa mga maliliit na pagbabago. Si Noel, na dating laging masigla at malambing, biglang naging mailap. Ang mga gabi na dati puno ng tawanan ay napalitan ng katahimikan. Sa mga hapunan naming magkasama, madalas siyang tahimik, parang malayo ang isip, hanggang sa dumating ang mga gabing hindi na siya umuuwi, dahilan upang gabihin ako sa pag-aalala. Unti-unti kong naramdaman ang paglamig niya. Ang mga halik na dati puno ng init ay naging mekanikal, walang pakiramdam. Sa bawat umagang lumilipas, tila mas lalo siyang napapalayo. Hanggang sa isang araw, tuluyan na siyang nawala. Walang paalam, walang dahilan, walang bakas kung saan nagpunta. Ang tahimik naming tahanan ay biglang naging libingan ng mga alaala. Sa baryo, mabilis kumalat ang mga usap-usapan. Sinasabing may bagong babae raw si Noel. Isang di umano'y dalagang lumipat mula sa kabilang sityo. Maganda, maputi, at laging amoy rosas. Sa bawat salitang iyon, unti-unti akong nilamon ng lungkot at takot. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit, ang mawala ng minamahal o malaman na may kamay ng dilim sa likod ng pagkawala niya. Isang gabi ng bagyo, nagpasya akong sundan ang kutob ng puso ko. Sa ilalim ng mga hampas ng ulan at malakas na kulog, naglakad ako sa putikan patungo sa dako kung saan sinasabing naninirahan ang babae. Ang bawat hakbang ko ay mabigat, ngunit mas mabigat ang tanong na bumabagabag sa isip ko. Ano ang mayroon siya na wala ako? Nang marating ko ang lumang bahay sa gilid ng kakahuyan, may liwanag na nagmumula sa loob. Parang sinag ng kandila na sumasayaw sa dilim.
Lumapit ako sa bintana at sa siwang nito, nasilayan ko ang tanawing nagpatigil sa tibok ng puso ko. Sa gitna ng silid, nakatayo ang babae, nakasuot ng puting damit, at sa harap niya ay lamesang puno ng bote, dahon, at pulang kandila. Sa gitna ng mga iyon, naroon ang litrato ni Noel, nakatusok sa gitna ng apoy. Ang mga mata ng babae ay parang walang laman, at sa bawat paggalaw niya, tila may hangin na kumikilos kasabay niya. Sa salamin na nasa harapan niya, sumilip ang refleksyon ng mga matang itim na itim. May pulang ningning sa gitna. Sa sandaling iyon, alam kong hindi tao ang babaeng iyon. Tumakbo ako pabalik sa ulan. Dala ang amoy ng pabangong hindi ko na makalimutan. Ang amoy ng gayuma, halimuyak ng rosas at dugo. Mula noon, hindi na ako tinantanan ng mga gabi. Sa bawat pag-idlip, nakikita ko si Noel sa panaginip. Nakangiti, ngunit malamig ang mga mata. Sa tabi niya ay laging naroon ang babae. Hawak ang kamay niya, tila ipinapakita sa akin kung paano niya ito nakuha. Madalas akong magising na puro pawis, at sa braso ko ay may mga marka ng mga daliri na hindi ko matandaan kung saan galing. May mga gabi ring may naririnig akong kaluskos sa labas ng bahay. Kapag sumilip ako sa bintana, may aninong nakatayo sa gitna ng dilim, nakatingin sa akin. Kapag lumapit ako, nawawala ito, ngunit nananatili ang amoy ng pabango. Sa mga umagang sumunod, may mga pulang mga tulo sa pintuan. Hindi ko alam kung dugo o langis. Ang mga kapitbahay ay nagsasabing, baka ako'y nababaliw na. Ngunit alam kong may mas malalim na nangyayari. May puwersang pilit akong dinadala sa dilim. Dahil sa takot at pagkalito, napilitan akong lumapit sa isang albularyo sa kabilang baryo. Isang matandang lalaki na kilala sa pagkilala ng kulam at gayuma. Sa katahimikan ng kanyang kubo, binigyan niya ako ng mga tagubilin. Magdasal sa gabi, sindihan ang kandila sa bawat sulok ng bahay, at maglagay ng asin sa pintuan. Sinunod ko ang lahat, umaasang babalik sa normal ang lahat. Ngunit habang ginagawa ko iyon gabi-gabi, lalo kong naramdaman ang presensya ng babae. Minsan, habang nakatingin ako sa dilim, nakikita ko siyang nakatayo sa ulan, nakangiti. Ang buhok niya'y humahampas sa hangin at ang mga mata ay diretso sa akin. Kapag pumikit ako, nakikita ko ang apoy ng kanyang kandila, pula at kumikilos. Sa bawat dasal ko, mas lalo kong naririnig ang bulong ng kanyang boses.
Isang boses na parang galing sa loob ng isip ko. Inuulit ang mga salitang ayaw ko sanang marinig. Ang pag-ibig ay utos at ang kaluluwa ay kabayaran. Hanggang sa dumating ang gabing hindi ko na kinaya ang lahat. Dinala ko ang litrato naming mag-asawa at ang huling kandilang ibinigay ng albularyo. Pumunta ako sa ilog na minsan naming pinuntahan ni Noel noong kami masaya pa. Umupo ako sa tabi ng tubig, pinikit ang mga mata at hiniling na kahit sa huling pagkakataon, maramdaman ko ulit ang kanyang pagmamahal. Ngunit sa pagdampi ng malamig na hangin sa batok ko, nagbukas ako ng mga mata at nakita sa refleksyon ng tubig ang mukha ng babae. Nakangiti habang si Noel ay nakayakap sa kanya mula sa likod. Ang tubig ay gumalaw at sa isang iglap, parang may mga kamay na humihila sa akin pababa. Ang malamig na hangin ay naging tila mga daliri na pumipisil sa leeg ko. Ang lahat ay umikot at tuluyan akong nilamon ng dilim. Hindi ko na alam kung paano ako nakauwi. Ang huling naramdaman ko ay ang lamig ng sahig at ang bigat ng dibdib ko. Para akong unti-unting hinihigop ng lupa, habang sa tenga ko'y umuugong ang boses ng hangin. Parang tinig ng mga nawawalang kaluluwa. Hindi ko na namalayan kung kailan tumigil ang tibok ng puso ko. Mula noon, tila lumabo ang pagitan ng liwanag at dilim. Nakikita ko pa ang sarili kong nakahandusay sa sahig, ngunit hindi ko na maramdaman ang bigat ng katawan. Ang paligid ay nagmistulang usok, malamig, walang kulay, at tahimik. Sa gitna ng katahimikan, may isang anino ng babae ang lumapit. Nakayuko siya, may hawak na boteng may pulang likido. Ngumiti siya ng mapait at mula sa kanyang labi ay lumabas ang mga salitang hindi ko marinig ngunit malinaw kong naunawaan. Bayad na. Simula noon, nakulong ako sa pagitan ng mga pader ng bahay na iyon. Araw at gabi, nakatingin ako sa litrato ni Noel. Ngunit bawat araw ay tila binubura ng dilim ang alaala ng kanyang mukha. Ang mga kapitbahay ay nagsasabing, naririnig nila ang iyak ng babae tuwing hating gabi. Ngunit kapag sinilip nila, walang tao.
Hindi nila alam na naroon ako, hindi bilang buhay, kundi bilang aninong nakakulong sa sariling kasalanan. Pagkalipas ng tatlong buwan, natagpuan nila ang katawan ko. Nakaupo ako sa sahig, tuyo ang mga bulaklak, at sa paligid ko ay mga abo at pulang buhangin. Sa dingding ay may mga marka ng kamay na tila dugo ang gamit. Ang mga albularyo na tumingin ay nagsabing, hindi raw ako basta namatay. Kinuha raw ng mangkukulam ang kaluluwa ko bilang kabayaran sa gayuma. Ngayon, ako na ang naglalakad sa dilim ng aming bayan. Ang tinig na naririnig nila tuwing may babaeng iniwan ng kanyang minamahal. Ako ang aninong nag-aalok ng gayuma, hindi para ibalik ang pag-ibig, kundi para ipasa ang sumpa. Sapagkat ang gayuma ng Mangaagaw ay hindi kailanman nagbabalik ng pagmamahal. Binubura nito ang pagkatao at kapalit ay isang kaluluwang habambuhay na nakakadena sa dilim. At ako ang patunay noon.